Dahil kung matatandaan nyo, di ba may proyekto na ginagawa dun sa may Pasig River na kung saan isa din po si First Lady Liza Marcos dun sa tumutok niyan. Mga kababayan, yung tinatawag na Urban Renewal Project, mga kababayan, na tinutukan po ng ating unang ginang at ng ating presidente. So kung mapapansin nyo, di ba malimit sabihin ng mga DD na wala daw nagagawa yung ating First Lady? Pero hindi pa po dyan nagtatapos, mga kababayan. Dahil bukod po dyan sa mga proyekto na ipinakita ko po sa inyo, eto pa yung isa, mga kababayan, yung Sentro de Turismo Intramuros, na kung saan, mga kababayan, eto yung pinakamatindi. Ano po, para maintindihan nyo pa, panoorin natin etong nakita nating balita. Eto, ipapakita ko lang doon sa mga DD na nagsasabi na walang nagagawa etong si First Lady Liza Marcos. So panoorin natin, mga kababayan, yung balita.
Bagong tourism experience ang maaaring maranasan sa Sentro de Turismo na nasa puso ng Intramuros, Maynila. Silipin natin yan sa ulat ni Joshua Garcia.
Patuloy ang pagpapasigla ng turismo sa isa sa mga pinakamakasaysayang lugar sa Pilipinas, ang Intramuros. Pinasinayaan ngayong araw ang Sentro de Turismo Intramuros, isang makabagong museo na nag-aalok ng interactive experience sa publiko kung saan tampok ang kasaysayan ng Intramuros mula sa pananakop ng mga banyaga, World War II, hanggang sa pagbangon nito.
Hindi pa kasi ako nakakapunta dito, mga kababayan, pero sinasabi ng iba, lalo na nung mga nakapunta dito, napakaganda daw po dito. Pero ako, mga kababayan, talaga sa totoo lang, hindi pa ako nakakapunta dyan. Pero ang kalimitan na sinasabi ng mga nakapunta dyan, eh napakaganda daw po at makikita mo dyan talaga yung likas, mga kababayan, na kasaysayan.